Guys, mayong buntag guys. Grabe kahimtang namo diri guys sa Magpayang guys oh. Alas singko kapin guys, tanawa lang ilang mga trapal guys. Ah guys oh. Ah, bagyo na guys, tanawa ng kuan guys oh. Atop ang mga trapal oh, gipang sayo sa buntag nami diri sa Magpayang Room na may Gamas guys. Ah guys oh, pa na guys, tanawa na to guys ang ilang kuan guys, trapal. Na guys oh, grabe ka kusog sa hangin guys. Gipangbungkag na ang ilang mga payag pa papa guys oh. Oh. Sayo sa kabuntagon, grabe ka. Grabe ka kusog. Ah, bagyo na siguro ni. Grabe, gani hinay rang ulan. Oh. <laughs> Ah. Grabe kahimtang diri guys oh, nangaguba na ilang mga trapal oh. Ha? Taong isa guys oh. Ka Uncle Bin. Guba gid ang payag niya. Grabe ka kusog king ulan. Saot. Alas singko kapin na ron guys. Hapit na alas sais nag-andam sila og trapal sa Panabo. Oh. Ah, si Arjel. Hangin pa ni. Oh. Ako nilang mga trapal. Na guys, oh, naghipos na lang sila ang Colvin guys, oh, kay grabe ka hangin. Naguba ilang naguba ilang payag guys. Grabe ka kusog king hangin kay na. Ila na lang gihipos ang ilang mga gamit. Papa guys, oh. Ulan pa. Amigo guys, oh. <laughs>